Hi, welcome to my YouTube. And I'm here now po. And ayan, nag-JNT ako ngayon dito sa palengke. Dito sa Taytay. So, ayan, sa Tiangge. So, ayan, nagde-deliver ako ngayon dyan ng JNT. Pag wala akong pasok sa work, ayan, nag-sideline ako. Ayan. Siyempre kasama ko yung asawa ko. Nag-deliver siya. Ako, ayan, andyan na ako. Nagbabantay ng ano, nire-ready ko na yung mga i-deliver. Ayan, punta kayo dito. Maganda rito ngayon sa Tiangge. Madaming mga panindang mabibili pag gusto nyo umorder. Mga usong-uso siya, mga magaganda yung tela, yung mga uso ngayon, yung mga waffle, di ba yun yung mga uso ngayon? Mga magagandang design, iba-ibang kulay na matitingkad, may pants, yan ang mga uso ngayon, may mga pa six pocket, mga jogger, jogging pants, ganun, tsaka mga blouse, yung mga usong-uso. So ngayon ito, di-deliver ko mga TikTok to. TikTokers <laughs> sa JNT. So, ayan. Busy-busy, ano? Busy-busyhan. <laughs> So, ayan mga beshi, mga guys. So, ayan. Tayo ay nagbabasa ng ating kung ano yung mga di-deliver, nire-ready na. Ayan, inaasikaso ko na yung mga i-deliver sa mga tao din na umorder dito sa Taytay. So, ayan yung mga damit na mga paninda. Ayan, ang gaganda oh. May t-shirt, white, black. Ayan. Sa ano ko nito, Bazaar Freedom 3. Ayan. Yung dinideliver namin is sa Bazaar Freedom 3. 1, 2, 3 kasi yan eh. So, ito sa 3 ako. Yung 1 yan, alam nyo na yun, banda ro sa pinakaunahan doon sa kabila. So, ayan. Thank you for watching, mga viewers. Just like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking YouTube. And thank you very much for watching. Bye!